Kaya niya, Nanay Oya? Kaya niya? Kaya, kaya! Kaya, kaya!
Hi mga boss! Sa for today's video mga boss, pupunta tayo ng Sabang sa may Dasmariñas, Cavite. Kasi kung hindi nyo po itatanong mga boss, at alam ko namang wala naman talaga kayong pakialam. Today po is birthday ni Paquito. Ayun, nandun siya sa labas kasi nga, ayaw niya sumama sa video dahil po wala pa daw po siyang ligo. Ayan, di ba ang arte? So actually mga boss, every year naman po, tuwing birthday niya, mas pinipili niya yung, alam mo yon, mag-share sa iba. Ayan, lagi niyang sinasabi, maghahanda eh, common na yon, sabi niya. So, bakit hindi na lang tayo mag-share sa iba, di ba? Para, alam mo yon, masaya siya, mas may napasaya din siyang ibang tao. So, siguro mga boss, way na rin na yon para mag-thank you kasi may another year na naman siya na sinelebrate na birthday niya. So, hindi ko na po pahabain ito mga boss. Tara, samahan nyo kami. Let's go! Ayan mga boss, magre-repack tayo ng mga candy para sa mga bata. Wow!
Hindi na, sige.
Wow!
Mommy, big.
Wow, it's so big.
Iba, iba, iba yan.
Ayan. Natin yung cash. Where are we going? Mall! Mall now.
Meanwhile.
Break time! Recess! Say hi guys!
A few moments later.
Kaya niya, Nanay Oya? Kaya niya? Kaya, kaya! Kaya, kaya! Salamat! Una na ako, baka kaya. Makadalawa kaya. Iyatin mo! Muna. Ibili, di na tayo bibili ng paisa isang kilong bigas. Ilang araw na natin yun. Ta, doon ako kakain ta. Ta! Ay, Ben! Ikaw bumili kay Lolo Jerry. Ha? Ikaw bumili kay Lolo Jerry. Ay, ito. Pantayan, baka mo ay Lolo Jerry.
Imbis na uh, maghahanda ako, birthday ko, yan ang handa ko.
Salamat po. God bless po, nanay. Ingat po.
Pipila ako doon sa may ano, mainit yung dalawang bata.
Babalik pa ako doon. Ah, bawal ba? Ah, ah sixty-nine.
Ay, mali yan.
Yeah.
Okay lang yan. Kilala ko naman yung mga anak. Mga anak ko.
Naku, ang bagal nung taga ano, balot oh. <laughs>
Hindi, para di, di na mag-ano.
Okay po.
Nanay, ito, ulam na.
Salamat po. Okay, magdala bilang kasi yan. Mga apo po yan, sir.
Kasi ko. Ay, yung ito, ano,
Ilan na lang po ba yan?
Hindi,
Kaya niyo ba?
okay.
Ay, maliliit. Ang malaki ng mga bata.
Ano yan, ano yan? Oh.
Pulutan yan, Kuya Nick.
Nakapaswerte ko. Diba?
Kuya, pa-accept na lang ah.
Ah, oo.
Okay.
Ah, uh, oh, hindi, hawakan lang yan. Pulutan. Maraming matutumbang ano yan.
Sir, ito po yung P W D, sir. Yung P W D po.
Oo.
Ito na po yung pinadala.
Sino magdadala?
Ito pa!
Eh, huwag na kayo, ito na.
Ginay. Oh. Ha? Hindi na ibilagay. Bil- bilang ko lang yung mga nilagay ko.
Dinaon ko birthday ko.
Ay, birthday niyo po ba ngayon? Happy birthday to you! Happy birthday!
Eh, di mo na lang ako. Motor na lang ako.
Yung anak ko nga po naiwan ko, hindi ko na nadaanan yung maliit kong nine years old ko.
Birthday pa ni Sir. Sir naman kasi.
Birthday.
Okay.
A few moments later.
Nakita ko lang po kasi sa Facebook, sa mga kaibigan ko na natulong po siya. Ngayon nag-try po ako na nagbaka sakali. Eh, totoo naman pong legit na legit si Sir Nyor. Hindi ko po alam na birthday niya, kaya na-surprise nga ako. Galing pa po ako sa ano, kaya nagulat akong tumawag po siya. Sir, isang maraming maraming salamat, sir. Pinagpala. Pinagpala kami at pinagpala po kayo ni Lord. Sana po, bigyan pa kayo ng maraming maraming birthday na, na darating. Pakalakas at kalusugan niyo po tana ilaga, alagaan. Ingatan po. Maraming maraming salamat, sir. Thank you, thank you po. Praise God.
Later.
So, tapos na tayo mamigay mga boss. Uwi na. Di, uwi na. Say hi. Malabo. Ay, si Max busy.
Yan na.
Mais pa ng upo. Oh, pa niya. Ano maupo niya? Boss. Mataas pang paa. Kain muna kami mga boss. Happy birthday.
Happy birthday! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy Happy birthday to you. Say happy birthday, Daddy.
Oo.
Happy birthday, Daddy.
Okay. Oh, blow na, blow, blow, blow.
Roger! Oh, blow, blow.
Blow, blow. Ikaw blow.
Ayun na.
Yaro mo blow.
Oh, wish mo na, wish mo na, wish.
Yaro.
Sabay. One, two.
One, two, three.
Say
Ah!
And that's all for today's video mga boss. Bye! Say bye, guys.
Hi guys.